Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi itinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito, ito ay aking katungkulan na ibahagi ang mga karunungan na ito para makasiguro tayo na ang ating mga kababayan na hindi maloko ng mga mapagsamantalang organisadong simbahan, lalo na ang ating mga kabataan na walang kamuwang-muwang. At nang sa gayon, sila ay magkaroon ng balanseng kaalaman at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Hinahamon ko rin ang ating mga kabataan na gumawa ng kanilang pangalan sa larangan ng siyensya, pilosopiya, matematika at teknolohiya, kung saan ang kanilang mga orihinal na ideya ay makilala sa buong mundo na kahanay nina Isaac Newton, Aristotle, Pythagoras at Alan Turing. Naniniwala ako na ang Pilipinas ay puno ng mga mabubuti at matatalinong mamamayan na may kakayahan na itaas ang antas ng ating bansa kahintulad sa mga mayayaman at masaganang bansa. <clears throat> Sa episode nito, pag-uusapan naman natin ang argumento ng moralidad. Ito ay isang philosophical na argumento na nagsasaad na ang tao ay mayroong moralidad dahil pinaniwalaan na ang Diyos na may moral ang nagbigay ng mga ito. Kabilang sa mga moralidad na Biblia na binigay ng Diyos ay ang sampung kautusan o ang Ten Commandments. Kagaya ng huwag magnakaw, huwag magsinungaling, huwag maniwala sa ibang Diyos, igalang ang iyong mga magulang, gamitin mo ang tamang Biblia. Oops, hindi ata kasama yun. Isa pa rito ay ang ginintuang batas o tinatawag na golden rule. Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa iyo. At ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. At ang parabola ng mabuting Samar- Samaritano, yung The Good Samaritan, nagtuturo na tayo ay mahabag at tulungan ng iba, lalo na sa mga taong nangangailangan. Kahit na ang mga taong ito ay may ibang paniwala, ibang lahi o nasa ibang katayuan. Ito ay nasa Lucas. So, ibig sabihin, tulungan natin ang ating kapwa-tao. Ganun lang kasimple. Kaso, ang ideya ng mga moralidad na ito ay hindi universal dahil may mga kultura na may kanya-kanyang moralidad din na maaring masama sa mata ng ibang tao pero sa kanila ito ay tama. Dahil maraming bansa na may iba't ibang kultura, gaya ng non-religious, kagaya ng Japan, Vietnam, Sweden na di naniniwala sa Diyos na may sariling bat- batas din tungkol sa moralidad. May mga kultura naman na religious na hindi naman naniniwala sa Diyos gaya ng Budismo, Taoismo, Jainismo, at Confucianismo na may kanya ring batas ng moralidad. May mga bansa din na tinatawag na secular o mga bansa na walang opisyal na reliyon, na neutral pagdating sa reliyon o ang pagtanggap ng iba't ibang reliyon sa kanilang bansa, kagaya ng U S, Canada, China, New Zealand, Singapore, Colombia, Indonesia, at syempre ang Pilipinas. Pero marami sa atin ang hindi nakakaalam na ang Pilipinas ay secular din. Kaso dito sa Pilipinas, marami kasi mga opisyal sa gobyerno ang hindi nakakaintindi ng salitang secular. Ang Pilipinas ay hindi lang katolikong bansa. Ito ay kristyanong bansa din, Muslim na bansa din, at bansa ng iba't ibang relihiyon. Kaya ang Pilipinas ay isang secular na bansa, hindi katolikong bansa lamang. Ngayon, ano-ano ang moralidad na ito na okay sa ibang bansa pero di okay sa ibang bansa? Kagaya sa Biblia, sa Lumang Tipan, sina Abraham, Jacob, David at Solomon ay mayroong maraming asawa. Ngayon, mga panahon na ito, may mga kultura din na ito ay pinapayagan pa rin. So, pwede ka pa rin magkaroon ng maraming asawa. May mga kultura rin ngayon na, puma- na pumapayag sa pag-aasawa ng magpipinsan, magtiyo o magkamag-anak dahil para umusbong pa ang kanilang pamilya dahil sa kanilang mga kayamanan. Ang pagpatay sa sarili upang manatili ang karangalan ng pamilya ay isa pa ring halimbawa ng batas na moral. Ang pagtuli sa mga babae ay isang klase din ng moralidad. Ang kanibalismo o ang pagpatay at pagkain sa tao ay hindi masama sa ibang kultura din. Kaya ang moralidad ay depende sa kultura ng tao. Hindi ito dahil sa Diyos. Dito makikita din natin na ang moralidad ay depende uh, ay depende sa kultura ng tao at hindi dahil sa may Diyos. May mga kultura na non-religious o hindi naniniwala sa Diyos na may sariling batas din tungkol sa moralidad. Kaya ang ideya na ang moralidad ay galing sa Diyos ay isang maling, malaking maling akala. Ngayon, kung ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, may alam sa lahat at isang moral na Diyos ay pinagmulan ng moralidad, bakit napakaraming kawalanghiyaan, kasamaan at imoralidad sa mundo hanggang ngayon?
Dahil ito ay kagagawan ng Biblia. Bakit? Ang Biblia ang nagbigay ng kasamaan sa mundo. Dahil ang Biblia mismo ay punong-puno ng mga imoralidad, kagaya ng pakikiapid o adultery, pagnanakaw, pagsisinungaling, pagnanasa, pagpatay, pagsuway sa magulang, kasakiman o greed, paglalasing, kayabangan, katakawan, katamaran, chismis, panggagaway, inggit, panloloko, kawalang katarungan. Kagaya rin ito ng ang pagsuway ni Adam at Eva sa Diyos, ang pagpatay ni Cain sa kanyang kapatid na si Abel, ang pagpatay ng Diyos sa lahat ng tao maliban kay Noah, ang pagpatay sa lahat ng sanggol sa Bethlehem, ang pagwasak ni Moses sa isang tribo sa utos ng Diyos, ang pagkanulo ni Pedro kay Jesus, ang pagputol ng ulo ni John the Baptist, ang pagkikipagtalik ng mga anak na babae sa kanilang tatay na si Lot, ang pakikipag ang pagsakripisyo ni Abraham sa anak na si Isaac dahil ito ay utos ng Diyos, ang sampung salot at pagpatay sa mga panganay na sanggol dahil ito ay utos ng Diyos, ang pag-ubos sa mga tao sa Canaan dahil ito ay utos ulit ng Diyos, ang pagmumura ni Jesus sa isang puno dahil ito ay hindi namumunga, ang pagkaroon ng bulutong ni Job na ginawa ni Satanas dahil utos ito ng Diyos. Sa Biblia, makikita natin na bilyong-bilyong mga tao, hayop, halaman ang pinatay ng Diyos. Samantala, si Satanas, na karamihan ay tinuturing na masamang tao, ay hindi man lang pumatay ni kahit isang tao sa Biblia. Kung meron man, ito ay ang pagpinsala niya kay Job dahil inutusan siya ng Diyos. Ganun lang kasimple. Hindi niyo ba naisip kung, kung ang langit, kung bakit, kung ang langit ay maganda, bakit si Lucifer ay umalis sa langit? Hindi kaya hindi siya naniniwala sa kagalingan ng Diyos? Hindi ko alam na ang langit pala ay may awayan din. Akala ko ito ay isang paraiso. Kaya kung pag-uusapan natin ang tungkol sa moralidad, ang moralidad ay hindi galing sa Diyos. Ang moralidad ay galing sa ating mga nanay dahil sila ang una nating kinagisnan nang tayo ay ipinanganak. Ang ating mga nanay ay ang orihinal o ang kauna-unahang nagbigay ng moralidad sa ating lahat. Ang unang moralidad na nakuha natin sa ating mga ina ay ang pagmamahal. Ito ang una nating naramdaman nang tayo ay nakakalong sa kanilang mga bisig.
Ang pangalawa ay ang pag-aasikaso o pangangalaga. Dito, inalagaan tayo ng buong puso, iningatan tayo ng lubusan, inaka, inakika, inasikaso tayo ng busilak at ginabayan tayong patungo sa mabuting asal ng ating mga magulang. Kung ano ang tama o ano ang mali. Ito ang unang aral ng moralidad na natutuhan natin sa ating mga nanay. Ang pagmamahal o love, ang pangangalaga o care. Ang love at care ay galing sa ating mga nanay at hindi mula sa Diyos. Ito rin ay pinatunayan ko sa aking mga eksperimento. Nang ako ay pinag-eksperimento ko ang dalawang klase ng aso kung paano sila nagkakaroon ng moralidad. Kaya kung naniniwala ka na ang pag-aabuloy ng pera sa simbahan ay isang moral na gawain, mas mabuti pang ibili mo na lang ito ng bulaklak at ibigay ito sa inyong ina para matuwa naman ito. Naisip mo ba kailan mo, naisip mo ba kung kailan mo siya huling binigyan ng bulaklak? O sinabihan man lang na, "Nanay, mahal ko kayo." Nakakahiya ka kung inubos mo ang oras mo sa Diyos, pero wala ka man lang panahon sa nanay mo kahit pansamantala. Sa tingin ko, siya ang higit na karapat-dapat na bigyan mo ng pagmamahal at paghahalaga, at hindi ang Diyos mo. Dito sa episode na ito, pinatutunayan natin na ang moralidad ng tao ay depende sa pinanggalingan nilang kultura. Maaring ang kultura na ito ay reliyoso na naniniwala sa Diyos, o reliyoso pero hindi naniniwala sa Diyos, o ang mga hindi reliyoso na walang pakialam kung may Diyos o wala. Tatlong uri ng kultura na may sarili-sariling batas ng moralidad, hindi galing sa Diyos. Pinatunayan din natin na ang orihinal na moralidad ay galing sa ating mga ina at hindi galing sa Diyos. Madagdag ko rin na ang moralidad ay galing din sa ating mga kapaligiran. Sabi nga sa English, "Tell me who are, who your friends are and I will tell you who you are." Kung masama ang mga barkada mo, magiging masama ka rin. Kung puro kasamaan ang tinutukoy ng librong binabasa mo, ang kaisipan mo ay magiging puro kasamaan din. Sa susunod naman na episode, pag-uusapan natin ang argumento ng Diyos, kung saan tatanungin natin kung totoo ba na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, alam ang lahat, mabait sa lahat, perpekto sa lahat, at nasa lahat ng dako o lugar. Kung mapapatunayan natin na ito ay hindi totoo, ibig sabihin ang Diyos ay hindi rin totoo. Kung gusto niyo uli pakinggan ang mga ebidensya laban kay Kristo, sa Biblia, sa Diyos, sa simbahan, at sa mga classical na argumento ng mga ito, bisitahin niyo lang po ang mga iba't ibang episode na nakasulat sa comment na section natin.
Doon po na sa aking mga tagapakinig na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng mga videos ko, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alam ko, kakaunti lang ang mga atheist sa ating bansa. Subalit dahil sa inyo, pwede tayo maging daan na ituwid ang mga mali, magbigay ng balanseng edukasyon, mapalawak ng tamang kaalaman, at maging boses ng ating adhikain para mapaunlad ang ating mga mamamayan at ang bansang Pilipinas. Kaya sa muli po ng ating talakayan, ito po uli ang iyong Mang Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang iyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Atheista ng Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat.